O sige, bibilhin ko to. O. Ano?
Bibili kahit imamating? Aray! Ano basa dito? Ano basa dito?
Gucci.
Anong Gucci? Gucci, bobo. Gucci. Ah, Pumasok ka, malikot yung mata mo.
O, pumasok ako.
O, yung kamay mo. Yung kamay mo.
Ang gaganda naman ng mga pants. I like this one. What is the color? What is the color po? Saan po pwede magtanong na ito? What is the color po sana?
Brown yan. Ay!
Puking ina mo, Bernadette.
Yes, oo, nag-work ako dito. Ano yung bibili ka nito?
Oh,
Hindi mo afford dyan. Baka hindi mo afford kasi, pati nga, magkano to? 480. Eh, baka 30 lang dala mo dyan.
Ano, Makadaot ka.
Di ba?
Kakapasok ko lang, di ba? Baka patawag ka.
<laughs>
Makadaot ka sa akin, kakapasok ko lang. Leche ka.
Be, alam mo kasi hindi mo yan afford. Hindi mo kaya dito.
O sige, bibilhin ko to. O. Ano?
Bibili kahit imamating? Aray! Ah, sakit.
Ito ko. Ay, ito. I like this.
Ayan, yan, maganda yan. Pati nga. Wow, bagay sa'yo.
Ganda, no?
Bagay sa'yo yung hanger. Yan, ano ko to dito?
Di ba bibili ako? Dapat good customer and right conduct, di ba? Pag mag-approach sa akin.
Yes, gano'n naman ako sa'yo, pero
Eh, bakit ganyan ka? Puta ka.
Hindi, depende kasi yon sa customer ko. Baka meron ka pang trip dyan.
Wait lang. Magche-check. Tumabi ka nga, di ba nagche-check ako eh.
Ay, sige, oh. Ayan.
Uy, favorite. Gusto ko to. Pang-debut ko to. Pang-debut ko to.
Be, 48 ka na, be. Wala ka ng debut. Ito, try mo dito.
Oh, ito, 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 ako dito.
Meron na kayo ano. Sige, dyan tayo, dyan, dyan. Yan.
Ay, bagay siya sa akin. Pwede siya pang beach.
Ano ba? Be, mga mahal kasi to. Alam mo, i-approach kita ng maayos kasi alam ko naman yung worth mo. Eh, ito kasi hindi mo afford na promise, hindi talaga. Naaawa lang ako sa'yo.
Eh, bibili nga ako, di ba?
Hindi mo nga afford, be. Sasapakin na kita. Hindi mo nga afford.
Ah, ito. Check ko lang ito.
O sige, yan. Yan. Ganda.
Okay, ito pwede ito pang Starbucks, Starbucks ko, pang gimmick-gimmick.
<laughs> Pwede yan, oo.
Ano? Ito, ito, ito.
Tingnan, magkano to? Ay, 250, B.
Eh, may 250 naman ako.
Magkano si kanto niya?
Sino to?
Hindi ko alam.
Taka, nagba-vlog po kami, sir. Doon ka po.
Mukha yun.
Mukha ka tindera, B.
Puta ka.
Ay, hindi to, sir. Wag, ay, hindi po to, ma'am. Wag po ito.
Sige na nga, wag na yan.
Yung iba na lang, sa iba na lang tayo.
Ay, ito na lang.
Ayan, dito.
Mga bags.
Ayan, maganda yan. Louis Vuitton. Gusto mo?
Oh, Lacoste.
Oh, ano basa dito? Ano basa dito?
Oh, oh, yan, oh.
Ah. Oh.
Ito. Ano to? Gucci.
Anong Gucci?
Gucci to.
Gucci, bobo. Gucci.
Gucci ba yun?
Gucci yan.
Oh, ito. Ah, ito. Oh, ano to? Oh, ano to?
Lapos?
Bobo ka, Lacoste. Lacoste yan, tanga ka.
Pala yan.
Oo.
Ay. One. Dito ka nga.
Aray ko.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eh, 10 to eh. Meron pa dito. Ini-inventory namin to. Bakit kulang?
Ay, may magnanakaw dito. Dito muna ako, uwi muna ako.
Oy, wait lang. I-check ko lang yung CCTV. Wait lang.
Sige.
May magano lang yung CCTV. Baka may nawala dito, nakuha mo.
Sige.
Ha? O, check natin dito.
Ano yun? Wala naman akong ginagawa.
Wait lang, mamaya ka na. Mamaya ka na mo eh. I-check muna natin sa CCTV. Ayan. O, pumasok ka.
Oh, pumasok ako.
Pumasok ka, malikot yung mata mo. O, yung kamay mo. Yung kamay mo. O, may kinuha ka ba dyan? May kinuha ka. Nakita ko. Ayan. Kinuha mo yung pabango.
Hindi ako yan.
Ikaw yung nakapink oh. Tapos nakapink din yung hairband.
Beklo, color blind ka. Peach yan.
Tignan mo, oh. Oh, pinasok mo sa bag mo. Pinasok mo sa bag mo.
O, tignan mo sa bag ko.
Pinakyuhan mo pa ako. Pinakyuhan mo ako. Patingin ng bag mo.
Ano ba yun?
Patingin.
Ano ba yun?
Ayan, oh, kita. Patingin ng bag mo.
Wala naman laman yan.
Patingin.
Ito naman si Bernadette. Oh, wait lang. Oh, sige na nga. Oh, last na. Oh, go, go.
Ano ba? Hmm. Puking ina mo, kawatan.
Hindi, gumalaw lang yung kamay ko.
Oh. Oh, ano? Ano ibig sabihin yan? Oh. Kinuha mo. Walang laman bag mo, yung ninakaw mo lang.
Hindi na.
Magpasko ka sa kulungan.
So yung mga copy friend ko, kung gusto nyo ng solid na sapatos at mga damit, dito lang yan sa A&M Closet Dasmariñas Branch. At oo nga pala mga copy friend ko, mamimigay kami ng mga sapatos at damit. Pero dapat naka-follow kayo dito sa page nila. At ito ang location ng store nila. Kaya pumunta na kayo mga copy friend ko. Bye-bye A&M Closet lang malakas. Wow!